Up mga kalupit, nandito naman tayo. Ah, si Mikay Vlog na balita na dahil sa viral post niya ng mga construction worker nilait niya, mga kalupit. Ito yung reaction video. Manood tayo.
Grabe na lang ang pagkadismaya sa mga construction workers human nga ilang makita ang usa ka viral post sa vlogger nga O F W. Kabahin kini sa iyang pagsulti nga adunay nanguyab kaniya nga construction worker apan ang iyang gusto sama sa pulis ug seaman.
Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Ko ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction.
Wow.
Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, nga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Wow. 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 Wow.
Ako sir, sa matuod-tuod, nakapag-graduate ko og college tungod sa among nga trabaho. Kay ako nakapag-graduate na ko og college. Lisod man tuod pero siyempre maningkamot ka. Katong comment niya, di man tanan niya construction worker na. Ang iya mali man to.
Bati gyud ko ka lain og kahibos ato iyang gi ingon nga gitamay niya ang construction worker, sir, kay dili pud maayo iyang gibuhat sa amoa kay siyempre kami ngita mi sa pamaagi nga trabaho.
Hmm.
Dapat di siya mag-inana kay naa pod biya na siya mga relatives nga trabaho pud construction worker.
Ug dili man siya kanang construction worker, sir, okay ra man kay musabot lang pud mi, wa man pud mi nanguyab siya pod. Sunod basig mapabuhat siya balay day. Construction worker man gyapon magpabuhat.
Nakasaway usab ang pipila ka kababayen-an sa gihimo sa vlogger nga pag-B I B I sa construction workers.
Dili po to maayo ang iyang gihimo. Dapat kung nasa ka nasa kasuko sa mga construction, dili po unta niya i- i-post. Kay pangit kay ito bangilad kaayo.
Dili maayo, sir. Tungod kay daghan na kaayong tawo ang iyahang napasakitan, labi na ang mga construction worker. Wa siya kabalo nga ang uban construction worker mao ra nay ah, kanang murag makuhaan nila og pang panginabuhi para sa ilang pamilya.
Naga-public apology ang vlogger apan alang kay Rapi Orquillas, ilaha kini nga mapasaylo kung ilang makita nga sinsero ang vlogger nga si Kikay.
Kung sinsero iyahang pagpangayog pasaylo sa amoa, sir, pasayloan namo, pero murag yaga-yaga ra to iya, di pod guro angayan na nga inanaon lang kasayon.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.